Super init mga Ka Bogsi. Oh. Grabe tirik ng araw. Sakit sa balat. Good morning mga Ka Bogsi. Dito tayo sa FISHPORT ng ten B. Yan. Hmm, super init. Sira-sira na ang FISHPORT namin. Yan. Malapit na itong gawin. Okay guys, nakauwi na tayo ng bahay. Nakakain na tayo. No? So, yung sa FISHPORT pala, hindi pa naumpisahan. Siguro baka ngayong quarter na to, maumpisa na. Kasi bumigay na yung bato niya. Yung flooring niya, ginawa na lang paraan, nilagyan na rin ng kawayan para walang madisgrasyang bata. So, hindi pa maumpisahan. So, ano na lang natin kung kailan siya maumpisahan. So, sira-sira na lahat eh. Pati bubong, yero, mga kahoy, mga luma na kinain na ng anay. No? So, uh, abangan nyo na i-update ko kayo doon pag naumpisa na mga Ka Bogsi. Uh, hanggang dito lang, tapusin ko na yung video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.